Good morning, good morning, good morning mga ka-idol. Ito na naman tayo.
Ayan, mag-isang buwan na to sa eight.
Magpapakain tayo ng mga alaga nating rabbit. Ito yung na, mga anak nito, yung mga kids.
Si nanay.
One month pa lang sila. One month. Ayan, pinapakain ko sila ng dahon ng malunggay.
Ayan o. Mag-iisang buwan na sila sa eight. Ito yung nanay.
Pagdating ng gabi naman ay feeds yung Chicser maintenance.
Nanay the eight. Ayan, lima sila.
Ka-idol, like naman dyan. Comment, share, follow. Maraming salamat.